Guys, good morning! Magandang umaga po at magandang tanghali at uh, gabi sa ating lahat. Saan man sulok po tayo naroon sa mga oras na ito. So yun guys, pag-usapan natin ang ating minamahal na Pilipinas. So, ito nga po, hindi naman po lingid sa ating kaalaman, ano, na talagang talamak na naman po ang droga sa ating Pilipinas, sa ating mahal na Pilipinas, ang ating bansang Pilipinas ay talamak na naman po ang droga. Ang mga kriminalidad ay talamak, talagang nandiyan na naman po. So, ako po ay nagtanong sa isa kong kakilala dyan sa atin, sa Pilipinas. Hindi ko na po babanggitin kung sino siya. At siyempre, mahirap na po, di ba? So ngayon, ang sabi ko sa kanya, kumusta naman ang ating minamahal na Pilipinas, ang bansang Pilipinas? Kumusta dyan sa lugar niyo? Ako, sabi niya, ito, talamak na naman ang ating droga. Ang ating talamak na naman daw ang droga, guys. At ang sabi pa niya, hindi katulad noon na talagang ang mga drogarista, ang mga addict, drug addict, mga drugista ay takot sa ating mahal na former President Duterte, takot sa gobyerno. Diba? Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na talagang maraming sumuko at maraming naglaylo at maraming tumigil sa pagdodroga noong panahon ni Pangulong Duterte. Kaya nga po tayo ay humahanga sa ating mahal na Pangulong Duterte. Ano? So ngayon, ang pagkakaiba po ay talamak na naman ngayon. Bumabalik na naman po ang mga ano. Ay kung napanood nga po ninyo ang interview ni Pangulong B B M, ay okay lang daw. Kailangan daw lang na ano, aywan ko kung anong pag-iisip ang meron ang ating ano ngayon, kasalukuyang Pangulo at ang paano niya pinapatakbo ang Pilipinas. Grabe.
Nakaka, ano, kaya siya nanalo dahil uh, sinuportahan siya ni Inday Sara Duterte. Ginamit nila si Sara Duterte para sila ay manalo. Manalo. Para sila ay manalo. Yan, niligaw-ligawan nila si Sara Duterte para maging uh, vice president nila. Pero ngayon, kita nyo naman, wala. Talagang ano na sila. Galit na sa kapangyarihan. At gusto pa nga isulong ang Chacha para sila pa rin ang maghari at sila pa rin ang mamuno sa Pilipinas. Pag nangyari yun guys, wala na. Dapat matigil na to. Itong uh, kabaliwan nilang to. Kanilang uh, kasangpangan sa kapangyarihan. Grabe. Sa mga supporter nila, huwag po kayo magbulag-bulagan. Marami na mga marami na pong mga supporter nila B B M na dating supporter nila Pangulong Duterte na talagang nadismaya at nabudol sila at nabudol tayo guys sa kanilang mga propaganda at mga panlabas na kaanyuan. Ang tunay na anyo pala nila ay sila po pala yung mga dilawan. Itong Araneta at itong si First Lady, yung mga dilawan yan guys, pinsan ni Mar Roxas ng mga dilawan. So ngayon, nagkakampi-kampi na sila. Yung mga nasagasaan dati ni Pangulong Duterte, nung panahon talagang walang sinisino-sino si Pangulong Duterte noon, kahit mayaman, ang priority niya ay ang mahihirap. Tayong mahihirap guys. Ang mga O F W, yan. Sila ang priority ng gobyerno ni Pangulong Duterte noon, ang mga mahihirap. Ang mayayaman, wala. Tiklop kay Pangulong Duterte. Si ano nga, si Lucio Tan, di ba? Grabe, ang laki ng utang niyan. Pinagbayad ni Pangulong Duterte. Yung mga oligarchs dyan, na mga hindi nagbabayad ng tax, na bilyon ang hindi binabayaran. Sa kayang A B S C B N, di ba? Akala nyo. Kung alam nyo ang kwento niyan. So wag po kayo magbulag-bulagan kung ano nangyayari sa ating Pilipinas ngayon, sa ating mahal na Pilipinas. Itong si B B M kaya tumakbo to dahil gusto niyang ipagpatuloy ang nasimulang uh, nasimula ni Pangulong Duterte noon. Pero anong ginagawa niya ngayon? Yung pala hanggang salita lang para manalo lang at makaupo, di ba? Pero pa nga nagsasabi kaya gusto nang maging presidente kasi kukunin niya yung mga kayamanan nila na nakadeposit na kailangan ay siya ay presidente. Pag siya ay presidente, saka pa lang niya makukuha. Yan ang ano nila. Tapos ngayon, naging presidente na sila, ayan. Walang ibang inisip kundi ang kapakanan nila. Pa ano-ano lang, pa travel-travel, Pa concert-concert lang sa Malacanang, hindi <laughs> hindi inisip ang mga mamamayang mga naghihirap, mga nagsipagtaasan na ang bilihin. Hanggang ngayon, ang pangakong twenty kilo na bigas ay hindi pa rin natutupad. Grabe. Wala na talaga. So balik po tayo sa mga droga. Ayan nga po, ang sabi nung kakilala ko, ay balik na naman po sa dati. Nung, uh, noong kapanahonan pa nila mga panot, mga nakaraang presidente. Samantalang daw noong si Pangulong Duterte, wala, disiplinado ang mga tao. Naging disiplinado ang mga tao. May mga mailan-ilan na hindi pa rin nadidisiplinado, pero at least eighty percent ng mga tao sa Pilipinas noong panahon ni Pangulong Duterte ay disiplinado. Mga pulis, iginalang. Dati noon, hindi iginagalang. Diba guys?